Pagpaningkamot og imo, ayaw panghilabot sa uban. Dili pa gyud ka makontento, problema sa uban hilabtan. Masakit ang imong dughan kung sa tan-aw ikaw nalabuan. Pag-asenso sa silingan, imo pagkasuyaan.
Mangamuyo kita sa bana nga hilig og silingan, kaluy-i ang ilhang kalag nga dili na mangamang. Kay kana dakong sala sa kalibutan, dakong sala dinhi sa kalibutan. Palibuti sa tunok ang ilhang itlog matadtaran, matad
Mental Hospital, hello.
Hello, miss. Pwede mangutana? Naa pa'y pasyente ang room three oh eight?
Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Ngano man diay?
Ah, wala. Kanang ako lang yung gisiguro ba kung nakagawas na ba gyud ko diha.
Alam mo, pamilyadong tao? Kinekerengkeng mo? Nasaan ang utak mo? Wala na bang ibang lalaki dyan?
Matagal nang walang kayo bago naging kami, wala nang kayo.
Kami! Hindi nga kami naghihiwalay! Nakakaintindi ka ba?
Ikaw ang hindi nakakaintindi. Alam mo, nagsasama kami matagal na.
Ikaw hindi nakakaintindi! Malandi ka kasi! Napakakati mo!
O Inday, saan ka pupunta?
Hindi na mag-work relasyon natin, Badong. Iiwan na kita.
Hindi ko kaya, Inday. Pag umalis ka, maglalaslas ako.
Ikaw talaga, Badong? Magpatuli nga hindi mo kaya eh. Maglaslas pa kaya?
Five, four, three, two, action!
Hindi! Walang bagong taon! Wala sa pamilyang to magbabago!
Wow! Parang alam ko yung pelikula na yan, ha?
Alam ko rin.
Oh, Charut, in English.
Wow!
No! No new year! No family brand new!
Pag ako naging kapitan, mga marites sa sahuran ko.
Bakit?
Mahirap magbantay sa buhay ng ibang tao.
Pagkalaay, kung wa na kay kwarta, pirmi kang maluya, mawad-an uga.